Ano bang ambag mo sa pamilyang to, Aber? Puro pagpapaganda lang ang alam mo. Isa kang palamuti na walang kwenta. Ang mga salitang yan, parang mga bubog na ipinukol diretso sa mukha ko. Binitiwan ng biyenan kong si Tita Elena, hindi pabulong, kundi malinaw at mataginting, na waring isang anunsyo sa gitna ng hapagkainang puno ng mga bisita. Naramdaman ko ang biglang pag-init ng aking mga pisngi, na para bang sinampal ako sa harap nilang lahat. Ang tunog ng sarili kong tibok ng puso ay mas malakas pa kaysa sa mahinang kalansing ng mga kubyertos na biglang tumigil. Nakita ko ang lahat. Ang pag-angat ng gilid ng labi ng hipag ko, isang ngising puno ng tagumpay. Ang pag-iwas ng tingin ng bayaw ko na nagkunwaring may inaayos sa kanyang plato. At ang asawa ko, si Marco, ang lalaking nangakong proprotektahan ako, ay nakayuko lang, ang mga mata ay nakatitig sa kanyang pagkain na para bang iyon ang pinakainteresanteng bagay sa buong mundo. Sa isang iglap, naramdaman ko ang lamig ng pag-iisa. Para akong isang mamahaling painting na isinabit sa pader para lang hangaan, pero sa sandaling magsawa sila, handa na nilang itapon na parang basura. Isang palamuti. Walang kwenta. Ngunit sa ilalim ng mesang iyon, habang kinukuyom ko ang aking mga palad para pigilan ang panginginig, isang malamig na determinasyon ang gumapang sa aking kalooban. Ang hindi nila alam, ang palamuting minamaliit nila ay may hawak na alas, isang alas na kayang bilhin, hindi lang ang buong baraha, kundi pati na ang kasinong pinaglalaruan nila. At malapit na malapit na nilang makita ang tunay kong taya. Ako si Selena, at kung titingnan mo ang buhay ko mula sa labas, aakalain mong perpekto ito. Madalas sabihin ng mga tao na para raw akong nanalo sa loto ng buhay, biniyayaan ng gandang hinahangaan at napangasawa si Marco, ang nag-iisang tagapagmana ng pamilya De La Cruz. Ang De La Cruz Construction Supply ay isang institusyon sa aming probinsya. Kaya sa mata ng marami, ako ang maswerteng asawa na nasalo ang lahat ng biyaya. Pero ang totoong jackpot sa buhay ko ay isang sikretong maingat kong tinatago. Hindi dahil ikinahihiya ko, kundi dahil natutunan ko ng maaga na kapag nalaman ng mga tao na may pera ka, nagbabago ang pagtrato nila sa iyo. Bago ko pa man makilala si Marco, isa na akong digital artist na may mga kliyente mula sa iba't ibang panig ng mundo. Ang tingin nila sa ginagawa ko ay pagdodrawing-drawing lang, isang cute na hobby. Ang hindi nila alam, ang bawat kontrata na pinipirmahan ko ay katumbas ng isang bagong kotse. Ang mga kinikita ko at ini-invest sa loob ng 5 taon ay sapat na para bumili ng isang maliit na subdivision. Itinago ko ito hindi lang kay Marco kundi sa lahat. Ipinapakita ko lang ang sapat para isipin nilang kumikita ako ng kaunti para sa aking mga luho. Dahil gusto ko ng katahimikan. Gusto kong mahalin ako ni Marco para sa kung sino ako, hindi para sa kung anong meron ako. At sa simula, ganoon naman. Pero ang pamilya niya, iba ang kanilang pananaw.
Para sa kanila, ang isang babae ay dapat may titulo, doktora, abogada, inhinyera. Isang titulong maipagmamalaki sa kanilang mga amiga sa country club. Ako. Isa lang akong Selena. Maganda, pero sa kanilang paningin, walang tunay na propesyon. "Iha, hanggang kailan ka magkukulong dyan sa art studio mo?" Tanong minsan sa akin ni Tito Robert, ang ama ni Marco, habang umiinom ng kape sa aming teraza. "Mag-aral ka kaya ng MBA? Pwede ka naming ipasok sa kumpanya. Para naman may silbi ka." Ngumiti lang ako, isang ngiting sanay na sanay ng magtago ng sama ng loob. "Masaya na po ako dito, Tito. Ito po ang passion ko." Humalakhak siya. Passion. Ang passion, hindi yan naglalagay ng pagkain sa mesa. Isang kaswal na insulto na para sa kanya ay isang biro lang. Pero para sa akin, isa iyong paalala kung gaano kababaw ang tingin nila sa aking pagkatao. At sa paglipas ng panahon, ang mga birong iyon ay naging lason na unti-unting kumalat sa aming pagsasama. Ang unang bugso ng lason ay dumating sa anyo ng mga pino at kalkuladong komento. Tuwing may handaan, laging may paraan si Tita Elena para iparamdam sa akin na ako ay isang tagalabas. Sa isang binyagan, ipinakilala niya ako sa kanyang mga amiga. "Ito si Selena, ang asawa ni Marco," sabay haplos sa buhok ko na para bang isa akong alagang pusa. "She's very artistic." Ang paraan ng pagbigkas niya sa salitang artistic ay parang katumbas ng salitang tambay. Narinig ko ang bulungan ng mga amiga niya. "Ang ganda niya, parang artista. Pero ano ng trabaho?" Sumagot si Tita Elena na sapat lang ang lakas para marinig ko, "Ah, wala. Nasa bahay lang. Alam mo na, hobby-hobby." Sa isa namang pagkakataon, sa kaarawan ng kanyang kapatid, abala ang lahat sa pag-uusap tungkol sa kanilang mga anak at manugang. "Yung manugang kong doktora, sa FU Lucas na naka-assign ngayon," pagmamalaki ng isang tita. "Yung sa akin naman, partner na sa law firm," sabi ng isa pa. Nang tumahimik ang lahat at napatingin kay Tita Elena, ngumiti lang siya at tumingin sa akin. "Ang manugang ko? Ah, magaling siyang mag-decorate ng bahay." Nagtawanan sila at ako naman ay napangiti na lang ng pilit habang nararamdaman ko ang pag-akyat ng dugo sa aking mukha. Isang dekorasyon. Iyon lang ako sa kanila. Kinausap ko si Marco tungkol dito isang gabi. Hinawakan niya ang kamay ko. "Hayaan mo na sila, honey. Alam mo namang old-fashioned lang mag-isip sina Mama. Ang mahalaga, alam ko ang halaga mo." Naniwala ako sa kanya. Kumapit ako sa mga salitang iyon. Pero unti-unti, napansin ko ang pagbabago. Ang negosyo nila ay nagsimulang humina. May mga usap-usapan tungkol sa mga utang, mga proyektong hindi nababayaran. At habang lumalaki ang kanilang problema sa pera, lumalaki rin ang kanilang galit sa akin.
Para bang ako ang personifikasyon ng kanilang mga kabiguan. Doon ko napagtanto na hindi ito simpleng issue ng pagiging old-fashioned. Ito ay isang malalim na sama ng loob. At ako ang kanilang naging pinakamadaling target. Ang sitwasyon ay lumala nang mag-umpisang maging lantaran ang kanilang problema sa pera. Ang mga patutsada ay naging direktang panunumbat. Isang hapon, nagpunta kami sa isang mamahaling mall dahil may hinahanap na libro si Marco. Napadaan kami sa isang bautike ng mga alahas at napahinto ako para tingnan ang isang simpleng kwintas. Pag-uwi namin, naroon pala sa bahay sina Tita Elena. "Saan kayo galing?" tanong niya. "Sa mall po, may binili lang si Marco," sagot ko. Tiningnan niya ako mula ulo hanggang paa. "Ah, kaya pala. Nag-shopping na naman siguro itong asawa mo, Marco. Samantalang kami rito, hindi na namin alam kung saan kukunin ang pambayad sa mga supplier. Ang hirap talaga kapag ang asawa mo, walang ibang alam kundi gumastos." Gusto kong sumabog. Gusto kong isigaw na ang damit at sapatos na suot ko ay katiting lang ng kinikita ko sa isang araw. Pero anong silbi? Humarap ako kay Marco, naghihintay. "Ma, hindi naman po. Tumingin lang kami," sabi niya, isang depensang kasing hina ng bulong ng hangin. Ngunit ang pinakamasakit na insidente ay nangyari sa isang social event, isang charity ball, na dinaluhan ng lahat ng importanteng tao sa aming syudad. Suot ko ang isang magandang gown na ako mismo ang nagdisenyo. Habang kausap ko ang ilang kakilala, lumapit si Tita Elena, may hawak na kopita ng red wine. "Selena, iha," bati niya, sobrang lapit sa akin. At sa isang aksidenteng kilos, natapon ang laman ng kanyang kopita sa dibdib ng aking gown. Isang malaking pulang mantsa sa puting tela. "Oh my goodness! I'm so sorry," sabi niya, pero ang kanyang mga mata ay nagsasabing iba. May kinuha siyang tissue at pinunasan ang mantsa, na lalo lang nagpakalat nito. "Naku, sayang naman. Mukha pa namang mamahalin yang damit mo. Siguro yan na ang pinakamahal mong nabili, no? Sayang talaga." Ang mga tao sa paligid namin ay nakatingin. Ramdam ko ang kanilang awa at ang aking matinding kahihiyan. Tumakbo ako papuntang banyo, hindi para linisin ang mantsa, kundi para itago ang mga luhang bumabagsak mula sa aking mga mata. Sinundan ako ni Marco. "Selena, okay ka lang? Aksidente lang yun." Humarap ako sa kanya, ang galit at sakit ay nag-umapaw. "Aksidente? Marco, bulag ka ba? Sinadya niya iyon. Ginagawa niya ang lahat para ipahiya ako. At ikaw, wala kang ginagawa."
Ano nang gusto mong gawin ko? Awayin ko ang sarili kong ina sa harap ng maraming tao. Selena, para sa pamilya, minsan kailangan nating magpasensya, katwiran niya. Ang mga salitang yan, para sa pamilya, ang pumatay sa kung anumang natitirang pag-asa sa puso ko. Noon ko naintindihan. Hindi niya ako kailanman ipaglalaban. Dahil sa mundo niya, ako ay laging pangalawa lamang sa kanyang pamilya. Ang pamilyang unti-unti nang sumisira sa akin. Ang tuluyang pagguho ng lahat ay naganap sa isang maulang gabi ng Martes. Dumating si Marco galing sa opisina, basang-basa at may dalang balita na parang hatol ng kamatayan. "Yung malaking kontrata natin sa gobyerno na wala," sabi niya, naupo sa sofa na parang kandilang naupos. Ibinigay sa isang malaking kumpanya mula sa Maynila. Lahat ng inutang nina Papa para sa proyektong iyon wala ng pambayad. Sumunod ang mga araw na parang isang masamang panaginip. Walang tigil ang pagtunog ng telepono, mga bangko na naniningil, mga supplier na nagagalit, mga empleyadong nagtatanong kung kailan sila sasahod. Ang bahay ng mga biyenan ko, na dati puno ng yabang at halakhak, ay nabalot ng mabigat na katahimikan at amoy ng desperasyon. Isang Sabado ng umaga, pinatawag kaming dalawa. Ang pagpasok sa bahay nila ay parang pagpasok sa isang burol. Nakaupo si Tita Elena sa isang sulok, namumugto ang mga mata. Si Tito Robert naman ay nakatayo malapit sa bintana, nakatalikod sa amin, ang mga balikat ay nakakuba sa bigat ng problema. "Anak," sabi ni Tito Robert nang hindi lumilingon. "Kailangan nating ibenta ang bahay na to, pati na ang lupa sa probinsya. Hindi pa rin sapat." Lumingon siya, at ang kanyang mga mata ay punong-puno ng galit. Isang galit na naghahanap ng mapagbubuntunan. At nakita niya ako. "Lahat ng ito," sigaw niya, ang ugat sa kanyang lieg ay lumitaw. "Lahat ng ito ay dahil sa walang tigil na paggastos. Kung tinulungan niyo lang sana kami noon pa. Kung ang pera ni Marco ay hindi lang napupunta sa mga luho ng asawa niya." "Tito, hindi po totoo yan," pagtatanggol ko sa sarili ko, sa wakas ay nagsalita. "Huwag mo kong matawag-tawag na tito," bulyaw niya, at sa gulat ko, lumapit siya at dinuro ako sa mukha. "Isa kang lintang sumisipsip sa yaman ng anak ko. Isang palamuning walang kwenta. Sana hindi ka na lang dumating sa buhay namin." Sa likod niya, narinig ko ang hikbi ni Tita Elena. "Tama siya, Selena. Siguro nga minalas kami sa'yo. Baka kung ang napangasawa ni Marco ay si Sandra, yung anak ni Mayor na abogada, eh di sana may nagtatanggol sa amin ngayon."
May utak. Hindi puro ganda lang. Tumingin ako kay Marco, ang mga mata ko ay nagmamakaawa. Gawin mo ang isang bagay. Sabihin mo ang isang bagay. Pero ang tanging lumabas sa bibig niya ay pa. Matama na po. Isang pakiusap na walang kapangyarihan. Hindi ko na kinaya. Ang bawat salita nila ay isang punyal na paulit-ulit na itinarak sa puso ko. Tumalikod ako at tumakbo palabas sa gitna ng malakas na ulan. Hindi ko alam kung saan ako pupunta. Ang alam ko lang, kailangan kong makalayo. Nang gabing iyon, napilitan akong bumalik para kunin ang aking pasaporte at laptop. Dahan-dahan akong pumasok sa madilim na bahay. Akala ko ay tulog na sila. Pero narinig ko ang boses ni Tita Elena sa kusina, may kausap sa telepono. Ay, may wala na talaga. Bagsak na. Sinabi na ng bangko, sa susunod na buwan, kukunin na nila ang lahat. Ang bahay na to, ang pinaghirapan namin ni Robert, mawawala na. Ewan ko ba? Siguro ito ang parusa sa amin. Ang parusa sa pagpayag na ipakasal si Marco sa babaeng iyon. Isang sumpa. Sumpa talaga siya sa pamilya namin. Napatakip ako sa aking bibig para pigilan ang isang malakas na hikbi. Hindi na ito galit. Hindi na ito insulto. Itinuturing na nila akong isang sumpa. Sa gitna ng kadiliman, habang nakatayo sa pasilyo ng kanilang naghihingalong tahanan, ang sakit sa puso ko ay nag-iba ng anyo. Nawala ang init ng luha at napalitan ng nagyeyelong lamig. Isang lamig na may kasamang matibay na desisyon. Sumpa. Kung isang sumpa ang tingin nila sa akin, ibibigay ko sa kanila ang isang himala. Isang himalang luluhuran nila. Isang himalang magmumula sa isumpa na siyang dudurog sa kanilang kahambugan magpakailanman. Nag-book ako ng flight papuntang Singapore ng gabing iyon. Kailangan ko ng distansya, isang lugar kung saan malinaw kong maiisip ang aking susunod na hakbang. Sa loob ng isang linggo, ikinulong ko ang sarili ko sa isang luxury hotel, nagtatrabaho sa araw, at nagpaplano sa gabi. Ang unang tawag ko ay kay Attorney David, ang aking pinagkakatiwalaang abogado. "Attorney, I have a special project for you," sabi ko, ang boses ko ay kalmado at kontrolado. Ipinaliwanag ko ang sitwasyon sa paraang propesyonal. Isang kumpanyang nalulugi, isang pamilyang nasa bingit ng pagkawala ng lahat. I need you to find out the exact, total, consolidated debt of De La Cruz Construction Supply. Down to the last centavo. Bank loans, supplier credits, everything.
I need absolute discretion. No one, and I mean no one, can trace this back to me. Understood, Selena. But may I ask, Cavalier? This sounds deeply personal, sabi niya, may pag-aalala. Let's just say, sagot ko, I'm investing in a little performance art. Makalipas ang 10 araw ng masusing investigasyon, tumawag pabalik si Attorney David. Ang resulta ay nakakagulat. "Selena, the figures are in. The total exposure is 15,200,000 pesos. The bank is processing the final foreclosure notice. They have less than a month." Napahinga ako ng malalim. 15 milyon. Isang halaga na kayang bumuhay at pumatay ng pangarap. Ito na ang sandata ko. Liquidate my high-risk stocks and pull out the funds from my offshore account. Prepare the full amount, utos ko. We are going to pay it all off in one single transaction. Natahimik si Attorney David sa kabilang linya. All of it? Selena, that's a fortune. I know. And here's how we're going to do it, see. Inilatag ko ang aking plano. Bawat detalye ay pinag-isipan. Si Attorney David ang gaganap bilang kinatawan ng isang hindi kilalang benefactor. Isang taong may mabuting puso na nais tumulong ng hindi nagpapakilala. Walang pangalan. Walang mukha. Ang tanging kondisyon ay ito, ang pagkakakilanlan ng benefactor ay isisiwalat lamang sa isang takdang panahon na siya mismo ang pipili. Naintindihan agad ni Attorney David ang aking laro. "This is brilliant. Cruel, but brilliant. They deserve nothing less," sagot ko. At nagsimula na ang paggalaw ng mga piyesa. Mula sa Singapore, inaprubahan ko ang mga fund transfer. Si Attorney David ang humarap sa bangko. Isang linggo bago ang nakatakdang pagremata sa kanilang mga ari-arian, isang opisyal mula sa bangko ang tumawag kay Tito Robert. Nalaman ko ang lahat mula sa sunod-sunod at halos hysterical na text messages ni Marco. "Selena! Umuwi ay NA. Isang milagro. El Angel de dumating. Lahat ng utang namin, bayad din. Ligtas sini kami. Hindi namin alam kung sino pero bayad lahat." Binasa ko ang kanyang mensahe ng walang emosyon. Isinara ko ang aking telepono at humarap sa bintana ng aking hotel room, tanaw ang nagniningning na syudad. Hayaan ninyo munang lasapin ang inyong himala. Hayaan ninyong ipagdiwang ang inyong kaligtasan. Dahil hindi pa tapos ang palabas. Ang pinakamagandang bahagi, ang finale, ay malapit nang magsimula. At ako ang direktor, producer, at bida ng huling akto na ito.
Makalipas ang isang buwan, bumalik ako sa Pilipinas. Ang balitang sumalubong sa akin ay ang tungkol sa isang malaking pasasalamat Grand Ball na inorganisa ng pamilya de la Cruz. Isang gabi ng selebrasyon para sa kanilang milagrosong pagbangon mula sa pagkakalugmok. Lahat ng may pangalan sa aming lipunan ay imbitado. Ito raw ay para pasalamatan ang lahat ng sumuporta sa kanila at higit sa lahat, para magbigay pugay sa misteryosong benefactor. Nag-abot sa akin ng imbitasyon si Marco, ang mga matay kumikinang sa pag-asa. "Please, Selena, come. This is our new beginning. Gusto nina Mama na formal na humingi ng tawad sa iyo sa harap ng lahat. Isang bagong simula." Ngumiti ako. Isang bagong simula nga ito. Ang simula ng katapusan nila. Dumating ako sa Grand Ballroom ng isang five-star hotel na suot ang isang itim na evening gown. Simple, elegante at nakamamatay. Ang lahat ng mata ay napunta sa akin. Naramdaman ko ang mga bulungan, ang mga mapanuring tingin. Sinalubong ako ni Marco at ng kanyang mga magulang. Ang kanilang mga ngiti ay tila isinabit lang sa kanilang mga mukha. "Iha, salamat at dumating ka. We are so sorry for everything," sabi ni Tita Elena. "The past is the past. What matters is the future," segunda ni Tito Robert, na para bang nagre-recite ng isang script. Hindi ko sila sinagot. Ngumiti lang ako at naghanap ng aking mesa. Sa buong gabi, pinanood ko ang kanilang pag-arte. Ang pagbabalik ng kanilang kayabangan na ngayon ay nababalutan ng pekeng kababaang loob. Ang pagtanggap nila ng mga papuri. Ang kanilang mga tawa na umaalingawngaw sa buong hall. At dumating ang oras ng talumpati. Buong pagmamalaking umakyat si Tito Robert sa entablado. "Good evening, everyone. Tonight, we celebrate resilience. We celebrate faith," bungad niya, na sinundan ng masigabong palakpakan. Nagpasalamat siya sa lahat, sa Diyos, sa kanilang katatagan. At pagkatapos, huminto siya at tumingin sa paligid. Ang pagsubok na ito ay nagturo sa amin ng maraming bagay. Lalo na ang halaga ng mga taong tunay na nag-aambag sa pamilya. Yung mga hindi lang basta nandyan dito, ang kanyang mga mata ay sinadyang dumapo sa akin. Kundi yung mga may tunay na halaga at silbi. Narinig ko ang mahinang tawanan ng mga kamag-anak na nasa kabilang mesa. Narito na naman. Kahit sa gitna ng kanilang pasasalamat, hindi pa rin nila mapigilan ang kanilang lason. Perfect. Itinaas ko ang aking telepono sa ilalim ng mesa at nag-type ng isang salita sa aking abogado, "Now." Ilang segundo lang, bumukas ang malaking pinto ng ballroom. Isang matangkad na lalaking naka-Amerikana ang pumasok na may dalang leather briefcase. Magalang ngunit may otoridad, naglakad siya papunta sa entablado. Si Attorney David. "Mr. Robert de la Cruz, I presume," tanong ng abogado, ang boses ay umalingawngaw sa mikropono. "My apologies for the intrusion." Natigilan si Tito Robert.
And you are? I am Attorney David Reyes. I am the legal representative of the benefactor who paid your family's entire debt of 15,200,000 pesos. Isang kolektibong paghinga ang narinig mula sa mga tao. Ang bulungan ay naging isang malakas na ugong. Ang mukha nina Tito Robert at Tita Elena ay nagbago mula sa pagmamalaki, naging pagkalito, at pagkatapos ay naging matinding tuwa. Ito na! Magpapakilala na ang kanilang tagapagligtas. Kayo po ba? Kayo po ang anghel namin, nanginginig na tanong ni Tita Elena habang papalapit sa entablado. Ngumiti si Attorney David. Hindi po ako, Ginang de la Cruz. Gaya ng sabi ko, kinatawan lang po ako. Pero ang benefactor po ay kasama natin ngayong gabi. At nais na niyang personal na tanggapin ang inyong pasasalamat. Ang lahat ay lumingon-lingon, ang kanilang mga mata ay naghahanap. Ngunit hindi sa mga mayayamang negosyante tumingin si Attorney David. Ang kanyang mga mata ay dahan-dahang naglakbay sa buong silid hanggang sa huminto ito sa akin. Sa harap ng daan-daang bisita, sa ilalim ng maningning na chandelier, dahan-dahang naglakad si Attorney David palayo sa entablado at palapit sa aking mesa. Huminto siya sa aking tabi, yumuko ng bahagya, at iniabot ang briefcase. Miss Selena, sabi niya, ang boses ay malinaw at walang bahid ng emosyon. I believe these documents belong to you. Katahimikan. Isang nakakabinging katahimikan. Naramdaman ko ang paghinto ng paghinga ng lahat. Nakita ko ang mga panga na unti-unting bumagsak. Nakita ko ang mukha ni Marco na parang nakakita ng multo. Nakita ko ang mukha ng aking mga biyenan, ang pagkalito na naging gulat, ang gulat na naging hindi paniniwala, at ang hindi paniniwala na naging purong hubad na katatakutan. Dahan-dahan akong tumayo, kinuha ang briefcase, at humarap sa kanila. Ang boses ko, nang ako ay magsalita, ay kalmado na parang payapang dagat bago ang isang tsunami. Sabi ninyo, Tito, ipinakita ng pagsubok na ito kung sino ang may tunay na halaga at silbi. Tama po kayo. Binuksan ko ang briefcase at inilabas ang isang dokumento. Heto po ang halaga ko. 15,200,000 piso. Tumingin ako kay Tita Elena. Sabi ninyo, Tita, isa akong sumpa sa pamilyang ito. Kung ito po ang itsura ng isang sumpa, kung gayon, basbasan nawa kayo ng marami pang katulad ko. At sa huli, tumingin ako sa kanilang dalawa. Tinanong ninyo ako minsan kung ano ang ambag ko sa pamilyang ito. Kung ako ay isa lang palamuti na walang kwenta. Itinaas ko ang dokumento para makita ng lahat.
Heto. Heto ang ambag ko. Heto ang kwenta ko. Sana, sa gabing ito, sapat na. Walang nakapagsalita. Ang tanging naririnig ay ang tunog ng kanilang pagbagsak. Ang pagbagsak ng kanilang pride, ng kanilang yabang, ng kanilang buong pagkatao. Sa gabing iyon, ang palamuti ay hindi na palamuti lang. Siya na ang may-ari ng buong gallery. Ang sumunod na mga sandali ay malabo, parang isang eksena sa pelikula na naka-slow motion. Ang mga bulungan ng mga bisita ay naging parang hangin na umiihip sa paligid ng mga tainga ko. Ang mga mukha nila ay pinaghalong pagkamangha, awa, at para sa ilan, hindi maitagong kasiyahan sa pagbagsak ng mga De La Cruz. Iniwan kong nakabukas ang briefcase sa mesa, ang mga dokumento ay nakalantad para makita ng lahat. Naglakad ako palabas ng ballroom nang hindi lumilingon. Wala akong narinig na tumawag sa pangalan ko. Walang humabol. Para bang ang presensya ko ay isang malakas na liwanag na bumulag sa kanilang lahat, at naiwan silang nakatayo sa kadilimang sila mismo ang gumawa. Hindi na ako umuwi sa bahay na tinirhan namin ni Marco. Dumiretso ako sa airport. Habang hinihintay ko ang aking flight, doon palang pumatak ang mga luha ko. Hindi luha ng sakit, kundi luha ng kalayaan. Para akong isang ibon na matagal nang nakakulong sa isang gintong hawla at sa wakas, nakahanap ng lakas para sirain ito at lumipad palayo. Sinubukan akong tawagan ni Marco ng daan-daang beses. Nagpadala siya ng libo-libong mensahe. Mga pakiusap, mga pangako, mga pagsisisi. Pati na ang kanyang mga magulang. Pero hindi ko na sila pinakinggan. Dahil ang isang basag na salamin, kahit anong pilit mong pagdikitin, ay hindi na maibabalik sa dati. Palagi nang may lamat. Ilang buwan ang lumipas, pinirmahan ko ang mga huling papeles ng aming annulment sa opisina ni Attorney David. "Are you happy, Selena?" tanong niya. Ngumiti ako, isang tunay na ngiti sa unang pagkakataon sa loob ng mahabang panahon. "I'm at peace, Attorney. And I think that's better than happiness." Ngayon, 5 taon na ang nakalipas. Ang aking hobby ay isa ng multi-million dollar international creative agency. Ako ang CEO ng sarili kong buhay, ng sarili kong tadhana. Ang yaman na meron ako ngayon ay hindi na lamang nasusukat sa pera, kundi sa kalayaan at kapayapaan ng isip. Nabalitaan ko na lang na ipinagbili rin ng mga De La Cruz ang kanilang negosyo. Ang kahihiyan ay masyadong mabigat para dalhin. Si Marco, ayon sa huling balita, ay nagtatrabaho na lang daw sa ibang bansa. Hindi ko alam kung natutunan nila ang kanilang leksyon. At sa totoo lang, wala na akong pakialam. Ang ginawa ko ay hindi para sa kanila. Ginawa ko iyon para sa babaeng minsang tinawag na walang kwenta.
Ginawa ko iyon para patunayan, hindi sa kanila, kundi sa sarili ko, na ang aking halaga ay hindi kailanman nakasalalay sa kanilang pag-aproba. Ang tunay na ganti ay hindi ang makita silang bumagsak. Ang tunay na ganti ay ang makita ang sarili kong lumipad ng mas mataas kaysa sa inaakala kong posible.